Mga kababayan, narinig niyo na ba ang pinakabagong bomba sa Maynila? Si Mayor Isko Moreno, ha, fresh from his landslide victory, ha, binulgar, no? O bumulgar ng 4 billion, ha, questionable cash advances na umano'y iniwan na nakaraang administrasyon ni Honey Lacuna. Estafa ba ito? Kapabayaan o politika lang? Sa susunod na ilang mga minuto, mga kaibigan, sasagutin natin yan with wit, facts, and a little bit of shade. Kaya mga kababayan sa Manila, Quezon City, Davao at sa mga OFW natin sa Dubai, Riyadh, Hong Kong at sa New York, let's dive in. Kamusta mga kababayan? Welcome to our channel where we break down Philippine politics with a mix of sariwang balita, sharp analysis at konting pangasar para hindi kayo mabore, ha. Ang goal natin, ma-reach ang 100,000 subscribers para mas marami pang Pinoy ang ma-inspire na maging aware sa politika. Kaya naman, i-hit na ang subscribe button, i-like, i-share sa mga kaibigan nyo sa Toronto, Sydney at Doha at magpadala ng super thanks please para i-support ang content natin. Salamat mga kababayan. Ngayon, pag-usapan natin ang mainit na issue, ang 4 billion pesos questionable cash advances na ibinulgar ni Mayor Isko Moreno sa kanyang unang State of the City address noong July 1, kahapon lang yon, 2025. Pero hindi lang ito simpleng balita. Ito'y kwento ng pera, kapangyarihan at politika nang may malaking impact sa buhay ng bawat Manileño at maging mga OFW, ha, na sinusubaybayan ang nangyayari sa bayan. So buckle up dahil sasabog ang katotohanan dito sa channel natin. Bago natin simulan, let's set the stage. Si Isko Moreno, dating aktor at yorme ng Maynila, bumalik na sa City Hall matapos talunin si Honey Lacuna sa 2025 elections. Pero pagkabalik niya, boom! Isang 10.2 billion pesos fiscal crisis ang natuklasan, kasama ang 4 billion pesos na questionable cash advances na pinakamalaki raw ay kinuha ng isang attorney Marlon Lacson, di umano, 1.161 billion pesos, ha, in just 6 months. Ha? Ano ito? Magic trick? Susuriin natin ang both sides ng kwento, pero fair warning, hindi natin ililibing ang katotohanan para lang maging politically correct. Kaya't kung gusto nyong malaman ang buong detalye, i-comment below, ha, ng gusto ko ng katotohanan at i-share sa mga kababayan natin sa Singapore, London at Kuwait.
Isang mainit na araw sa Maynila, July 1, 2025, si Mayor Isko Moreno, bagong halal at puno ng enerhiya, humarap sa Manila City Council ha, para sa kanyang unang State of the City Address. Pero sa halip na magbigay ng mga plano lang, binulgar niya ang isang nakakagulat na katotohanan. Ang Maynila, ang kabisera ng Pilipinas, na nasa financial ICU. At 10.2 billion pesos ang utang ng lungsod at ang pinakamalaking bahagi nito, mga questionable cash advances na umabot sa 4 billion pesos. Kasama ang 1.1 161 billion pesos na kinuha umano ni Attorney Marlon Lacson, dating kalihim ni ex-mayor Honey Lacuna. Imagine, mga kababayan, 1 billion 161 million billion in 6 months. Ha? Billion po yan, bilyones. Ha? Kung ikaw ang magwi-withdraw niyan sa ATM, baka maubusan ng tinta ang makina. <laughs> Ayon kay Isko, ang mga cash advances na ito ay ginawa bago ang May 2025 elections na para bang pre-election shopping spree. Pero saan napunta ang pera? Wala raw malinaw na dokumento. No receipts, no explanations, just pure hocus focus. Ha? Eh, si Isko galit na galit. Sinabing may kapabayaan, pinabayaan, no? Sa totoo lang, estafa ito. Ouch! Yorme, diretso sa puso yan, ha? So bakit mahalaga ito? Una, ang 4 billion na yan ay pera ng bayan. Pera ng mga Manileño sa Tondo, Sampaloc at Quiapo. Pera na dapat napunta sa basura, ospital at eskwelahan. Pangalawa, ang timing, pre-election withdrawals. Smells like vote buying, di ba? Ayon kay Isko, ang mga cash advances na ito ay posible raw na ginamit para sa kampanya. Kaya't kailangan ng malalim na investigasyon. Siya pa nga ang naglunsad ng Task Force FACTS, no? Fiscal accountability, cost transparency, and spending para linisin ang gulo. Parang superhero move ha, pero totoo kaya? Pero teka, bago tayo magmalaki kay Isko, tignan natin ang kabilang panig. Sabi ng kampo ni Honey Lacuna, hindi raw siya ang direktang may kagagawan nito. Bilang Vice Mayor noong 2019 to 2022, presiding officer lang daw siya ng City Council at ang mayor ay may final say sa gastusin. So sinisisi ba natin si Lacuna o ang sistema mismo? Let's dig down deeper, mga kababayan. Kung na-excite kayo sa kwentong ito, i-hit ang like button at i-share sa mga kaibigan nyo sa Cebu, Dubai at Toronto. Gusto nyo bang malaman kung sino pa ang involved sa 4 billion na ito? I-comment ng sino pa at magpadala ng super thanks para suportahan ang aming research. Salamat sa mga kababayan natin sa Saudi, Japan at Australia. Okay ha, si Si Francisco Isko Moreno, ha, Domagoso, ang batang Tondo na dating nagkalap ng basura, naging aktor at ngayon ay muling mayor ng Maynila. Rags to riches, ha, realness. Noong 2019 to 2022, ha, si Isko ay nagbigay ng bagong mukha sa Maynila. Mabilis na COVID-19 response, bagong ospital sa Luneta, at laptops para sa mga estudyante. Parang superhero na may cape. Pero ang cape ay Manila flag. Ngayon, sa kanyang comeback, ha, ipinangako niyang Make Manila Great Again with a cleaner, safer city. At ang unang hakbang, bulgarin ang 4 billion pesos na anomalya at ipangako ang transparency. Yorme, ikaw na nga. Okay, ayon sa kanyang State of the City address, ha, si Isko ay determinado na ayusin ang finances ng Maynila. Sabi niya, magkakasama nating aayusin ang lungsod. Panahon na para gamutin ang at pagalingin, ha, ang Maynila. Ang drama, pero ang ganda ng linya, di ba? Siya pa ang nagtap kay City Administrator Letlet Zarcal para manguna na sa investigasyon. Parang CSI Manila Edition. O, let's give credit where it's due, ha? Si Isko ay kilala sa kanyang hands-on na pamamahala. Noong 2019 nga, nalampasan niya ang 4.39 billion deficit na iniwan ng nakaraang administrasyon ni Joseph Estrada. Yes, mga kababayan, may history ang Maynila ng utang. Pero sa ilalim ni Isko, tumaas ang tax revenue ng lungsod mula 9.4 billion pesos noong 2018 sa 10.67 billion noong 2019. Not bad, di ba? Yorme, ngayon ang kanyang Task Force FACTS ay isang bold move para linisin ang pangalan ng City Hall at mabawi ang tiwala ng publiko. Pero teka, bakit hindi lahat ay perfect? Si Isko mismo ay inakusahan noon ng maling paggamit ng pondo noong vice mayor siya noong 2013 kahit na-dismiss ang kaso. At nung mayor siya, talagang krinitik siya ng pagkakaroon ng utang para sa kanyang mga proyekto tulad ng Binondominium. So hero ba siya o may bahid din ng politika? Ang sagot, ha, both. Si Isko ay isang populist na marunong kumonekta sa masa. Pero ang kanyang bold moves ay may risk. Ang tanong, kaya ba niyang panindigan ang kanyang pangako ngayon? Kung si Isko kayo, ha, i-comment ng Yorme for the win. Pero kung may duda kayo, sabihin nyo rin sa comment section. Huwag kalimutang i-share ang video na ito sa mga kababayan natin sa Vancouver, Singapore at Qatar. At para mas marami pang ganitong content, magpadala ng super thanks please. Kahit maliit, malaking tulong yan. Salamat mga kababayan sa Melbourne at London. Ngayon, pag-usapan natin si Honey Lacuna, ang unang babaeng mayor ng Maynila.
Siya ang dating vice mayor ni Isko mula 2019 to 2022 at itinuring siyang key ally sa panahon ng pandemya. Pero ngayon ha, siya ang nasa hot seat. Ayon kay Isko, ang kanyang administrasyon ay nag-iwan ng 10.2 billion pesos na utang, kasama ang 4 billion pesos na questionable cash advances. Parang plot twist sa teleserye, di ba? Ang pinakamalaking akusasyon, si Attorney Marlon Lacson, no, ang dating kalihim ni Lacuna, umano'y kumuha ng 1.1 billion pesos na cash advance mula September 2024 hanggang February 2025. 1 billion in 6 months? Ano ito? Shopping sa Divisoria? <laughs> Dagdag pa rito, sinabi ni Isko na may spike sa job orders bago ang 2025 elections mula 8,309 hanggang 9,830. Parang biglang nag-hire ng army para sa kampanya. Ang sabi ni Isko ha, posibleng ginamit ito para sa vote buying. At ang masakit ha, ang mga benepisyo para sa senior citizens tulad ng pensyon ay na-delay o hindi na ibigay. Grabe mga kababayan, parang iniwan sa ere ang mga lolo't lola natin. Pero teka, fair is fair. Anong side ni Lacuna? Ayon sa kanya, bilang mayor, wala raw siyang direktang kontrol sa mga financial decisions talaga. Ay, nako, talagang may debt pa nga, no, utang, no? Madami talagang ano to, ping-pong, ha? Ping-pong ng sisi, di ba? Okay, dagdag pa, sinabi ni Lacuna ng kanyang administrasyon ay nagbigay ng high quality slate at ang mga proyekto, pero bakit nga ba hindi napansin ang mga cash advances na ito? Negligence ba o sadyang sistema ang may problema? Ang mas malalim na issue, ang sistema ng cash advances sa local government ay prone sa abuse. Walang malinaw na checks and balances at madaling maipapasa ang sisi. Si Lacuna ay nahirapan din sa budget shortfall. Ang 2024 budget ng Maynila ay 25.8 billion pesos, pero 21.2 billion lang ang nakolekta. Kaya ba napilitan mag-cash advance? Pero kahit anong paliwanag, ang 4 billion na nawawala ay hindi biro. Ang mga Manileño mula Tondo hanggang Makati ay nagdurusa. Kung kay Lacuna kayo, i-comment ang "Give Honey a chance." Pero kung sa tingin nyo may mali, sabihin nyo rin. I-share ang video na ito sa mga kaibigan nyo sa Jeddah, Los Angeles at Kuala Lumpur. At para mas marami pang ganitong kwento, i-hit ang subscribe button at magpadala ng super thanks. Salamat sa mga kababayan natin sa Guam at Milan.
Mga kababayan, ha, ang 4 billion na controversy na ito ay hindi lang tungkol kay Isko o Lacuna. Ito'y tungkol sa pera natin, ha, sa tiwala natin at sa kinabukasan ng Maynila. Isipin nyo, kung ang 4 billion ay napunta sa tamang proyekto, ilang ospital ang naipatayo, ilang kalsada ang naayos, ilang senior citizens ang nabigyan ng pensyon. Parang nawala ang pangarap ng mga Manileño sa isang snap. At hindi lang ito problema ng Maynila, ha? Mula Quezon City hanggang Davao. Ang korupsyon at kapabayaan ay kanser ng gobyerno natin. Si Isko, ha, sa kanyang Task Force FACTS ay nangangakong babalikan ang bawat sentimo. Pero ang tanong, kaya ba talaga? Ang Maynila ay may history ng deficits. 4.39 billion noong 2018, 4.4 billion noong 2014, parang cycle na paulit-ulit. Kaya naman, kailangan natin ng mas mahigpit na batas tulad ng Anti-Agriculture Sabotage Act, sabotage, para iwasan ang ganitong gulo. At kailangan din natin ng mga leader na hindi lang magaling magsalita, kundi magaling mag-execute. So anong solusyon? Ha? Una, kailangan ng real-time auditing. Ang cash advances ay hindi dapat basta na lang inaaprubahan ng walang malinaw na dokumento. Pangalawa, kailangan ng transparency, ha? Dapat i-post online ang bawat transaksyon ng City Hall. Kung walang itinatago, bakit itatago, di ba? At pangatlo, kailangan natin ng accountability. Si Attorney Marlon Lacson, halimbawa, ay kailangan magpaliwanag saan napunta ang 1.161 billion pesos. At kung totoo ang vote buying allegations, kailangan may managot. Hindi lang sisi dito, sisi doon. Pero let's be real, ang pulitika sa Pilipinas ay parang chess game. Si Isko at si Lacuna ay pawn sa mas malaking sistema. Kaya naman mga kababayan, kailangan natin maging aktibo. Huwag lang tayo manood, magtanong, din, mag-imbestiga, magboto ng tama. Kasi kung hindi, paulit-ulit lang ito hanggang magsawa tayo. At at the end of the day, sila ang nanalo. Kung agree kayo sa transparency, i-comment ng kailangan ng katotohanan. I-share ang video na ito sa mga kaibigan nyo sa Abu Dhabi, Sydney at Montreal. At para mas marami pang ganitong content, ha, i-hit ang subscribe button at magpadala ng super thanks. Salamat sa mga kababayan natin sa Japan at Canada. So ano natutunan natin ngayon? Si Mayor Isko Moreno ay bumulgar ng 4 billion pesos questionable cash advances na iniwan umano ng administrasyon ni Honey Lacuna. Si Isko bilang bagong mayor ay nangangakong linisin ang Maynila, literal at figuratively. Pero si Lacuna naman ay may sariling paliwanag at ang tunay na sagot ay nasa investigasyon pa. Ang mahalaga, ang pera ng bayan ay hindi laruan at ang tiwala ng mga Manileño ay kailangang mabawi.
Ang kwentong ito ay hindi lang tungkol sa Maynila. Ito'y tungkol sa buong Pilipinas, mula Davao hanggang Cebu, mula Dubai hanggang London. Ang laban para sa transparency at accountability ay laban natin lahat. Kaya naman mga kababayan, maging aktibo tayo, magtanong, magbantay at magboto ng tama sa susunod na eleksyon. O, kung nagustuhan nyo ang video na ito, wala namang masama siguro kung hihilingin ko sa inyo, i-hit na yung subscribe button para ma-reach natin ang goal natin. Sama-sama tayo. Ang goal natin ay 100,000 subscribers. I-like na rin, ha? I-comment at i-share sa mga kababayan natin, no? Mga kaibigan natin, no? Especially dyan sa Riyadh, Toronto at Singapore. At para mas marami pang ganitong content, magpadala ng super thanks please. Kahit maliit, malaking tulong yan para maipagpatuloy natin ang laban para sa katotohanan. Salamat mga kababayan sa Hong Kong, Sydney at sa buong mundo. Hanggang sa susunod na video, mag-ingat kayo at mabuhay ang Pilipinas!